Naalala niyo pa ba siya? Sa mga hindi pa nakakaalam, may post po ako about sa nangyari. Siya po si Jude Bacalso from Cebu City. Isa po siyang personality sa Cebu. Siya lang naman po yung nagpatayo ng isang waiter sa Cebu sa isang restaurant for almost 2 hours. Ngayon, kung naalala niyo siya, di umano si Jude Bacalso ay nagpunta na sa restaurant management para manghingi ng apology. Kaso that time, wala doon yung empleyado. At there was no effort from Jude Bacalso's side to meet with the person and say his apology. At later on, pinangalanan na lang siyang Mark dahil hindi niya pinapadivulge ang pangalan niya. Again, si Mark is the waiter. Na-confirm na po na nagka-trauma siya, nahihirapan siya makipaghalubilo sa tao, may mga moments na umiiyak siya, hindi siya makatulog, ayaw niya makakita ng tao. Kaya nung Wednesday, August 28, nag-file na po siya ng case. So, limang case po ang final niya. Kasama na dito ang unjust vexation, grave misconduct, coercion, threats, at slight illegal detention. At nag-file na rin po siya ng case laban sa legal employer niya. Again, ang take ko dito is careful sa mga sinasabi natin kasi hindi pantay-pantay ang tao. Ma-misgendered ka man, tawagin kang sir kahit mukha kang ma'am or ma'am na mukha kang sir. Or ewan ko ba, vice versa, nagkagulo-gulo na. Basta kahit ma-misgendered ka, wala namang problema dun. Isa pa, dati naman talaga tayong lalaki. Nagkataon lang, ibang direction ang tinungo natin. So, do not please anybody. Okay? Ikaw, anong masasabi mo sa kwento nila?